Isa pang suspect sa sinagawang initiation rites sa hazing na ikinamatay ng criminology student na si Aldrin Bravante sumuko sa mga otoridad. Si Talakay sa report. Hawak na ng Quezon City Police District Criminal Investigation and Detection Unit ang isa pang sospek sa pagpatay kay Aldrin Bravante, ang fourth-year criminologist student na biktima umano ng hazing ng tao Gamma Nakilala ang sumukong sospek na si John Arvin Kyle Rigualios Diosena. Meron po tayong uh, isang uh, suspect uh, na pinakalanan sa extrajudicial confession ng ating mga kasama ang sospek na nahuli na. At uh, ito po, uh, buluntari yung sumuko sa ating uh, kapulisan. Anya, hindi naman direktang inamin ng sospek ang partisipasyon nito sa nasabing hazing incident. Pero isa ito sa tutumbukin sa investigasyon kung ano ang naging papel niya sa isinagawang hazing. According to him, hindi naman siya namalo. So kasama po yan sa mga pwede Uh, sa investigasyon natin kung ano yung niya. Nagtatrabaho sa ibang bansa ang ina ng sospek. Kaya naman, ang tiyahin niya ang naghatid sa kanya sa QCPD. Pero naniniwala pa rin ang tiyahin ni Diosena na hindi sangkot ang kanyang pamangkin sa nasabing hazing incident. Alam ko po na merong mga ganyan na papanood yan sa TV. Pero sa so, paniniwala ko kasi, sa kanya, hindi naman siya involved talaga no, Stong mismo sa hazing. Sa ngayon, sa labing anim na sospek, anim pa lang ang hawak ng QCPD, CIDU. Ayon sa pulisya, patuloy ang kanilang manhunt operation sa iba pang mga sospek. Ang mga naunang nahuling mga sospek ang nagbigay ng na mga pangalan ng kanilang mga kasama sa hazing sa kanilang extrajudicial confession. Ang natin dito sa QCPD, uh, may kanya yung tasking yan, may nagbabacktrack, may nagpo-profile, na alam kung saan yung, uh, yung iba pang suspect. Kinasuhan na ang labing-anim na sospek ng paglabag sa RA-11053 or Anti-Hazing Act, murder at robbery dahil nawawala umano ang ilang gamit ng biktima. Noel Talakay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.